Morning, good morning, good morning, good morning mga kagala. So ito, may update tayo ngayon at na-search na natin yung mga agencies, legit agency na pwede nyo apply sa Pilipinas papunta New Zealand. Mag-hurry na kayo mga kabayan kasi medyo magiging tight na ang rules dito. So kailangan nyo na mag-apply kasi pagka nagiging tight na naman ang rules dito is maghihigpit na naman papunta rito. So hindi na ganoon magiging madali ang pag-apply papunta rito. So magkakaroon na marami requirements at marami pang hahanapin mga documents mga kagala. So ayan. So dapat asikasuhin nyo na yan. At ito ang ibibigay ko sa inyo mga legit na agencies sa Pilipinas na pwede nyong applyan. At bago ang lahat dyan, nasabi ko sa inyo na hindi rin madali ang mag-abroad mga kagala. Dahil kahit na nasa New Zealand ka, marami pa rin gastusin mga kagala dahil magbabayad ka ng bahay, magbabayad ka ng kuryente, magbabayad ka ng phone bill, magbabayad ka ng sasakyan mo, at magbabayad ka ng pagkain mo. Ayan mga kagala. So ayan. Ngayon pa lang ay sinasabi ko na sa inyo na hindi rin madali. Para ka lang sa Pilipinas, pero maganda rito. Gawa ng may trabaho ka, dire-diretso, sumasahod ka weekly. So pagka-convert mo sa Pilipinas at may nakaipon ka, ayan, medyo malaki-laki nga naman. Pero pinapakita ko sa inyo, ito yung ginagawa namin dito sa New Zealand. At in-inform ko lang po kayo na ako ay karpintero rito. 9 years na ako rito sa New Zealand. So nag-apply ako since 2014. 2013 nag-apply ako, then umabot ng 2014, nakaalis ako ng 2014, July 3rd, which is my birthday, mga kagala. Yan. So ito ang ginagawa namin, matatapos na ito mga kagala. So kailangan magtiyaga lang kayo kapag kayo nag-apply kasi nag-apply ako, hindi rin ganun kadali. Gawa ng marami akong listahan. Lahat yan, dinadaanan ko yan kung ano yung madadaanan ko sa isang araw. Nilalakad ko yan, isa-isa, pinapasahan ko, pabaka sakali. So dapat may kasama tiyaga kapag kayo ay nag-a-apply. Yan. Hindi yung pag nag-apply kayo, maghahanap kagad kayo, umaasa kagad kayo na matatanggap kayo. Hindi ganun kadali mga kagala. Lalo na ako, madami akong pinasahan pero iisa lang ang tumanggap sa aking employment certificate dahil galing ako ng Korea mga kagala. So kaya dapat lagyan nyo ng tiyaga kapag kayo nag-a-apply at pasensya. Yan, medyo magastos talaga kasi pabalik-balik kayo, pero worth it naman siya mga kagala kasi once na makapunta kayo rito, may chance na kayo makapag-apply ng residence nyo. Then may chance na rin ang inyong pamilya na makarating dito. Ma-invite nyo sila, makarating sila rito, visit visa, ganyan. Then later on, i-apply nyo sila ng work visa. Yan. Yun ang malaking opportunidad dito. At malaking opportunidad din sa mga anak nyo kasi at least ano dito sila, safety sila rito, madali makahanap ng trabaho. So, Yun ang malaking chance dito, mga kagala. And then, sa mga mapag-apply kayo ng residence, citizen. So, pwede na kayo tumira ito hanggat gusto nyo, hanggat magretiro na kayo, dito na kayo. Pasok muna sa ating sasakyan at tayo'y nilalamig, mga kagala, malamig pa rin. Ang una sa listahan natin ay ang Eddie Stop Builders International Corporation. Yan, mga kagala, napasahan ko na rin. Alam ko sa Makati yan. Hindi ko siya matandaan pero ang alam ko sa kanya, Makati yan, mga kagala. Legit yan. Legit yan, mga kagala, mga carpenter, mga skilled worker, mga kinukuha dyan. Bison Management Corporation, 21st Century Manpower Resources Incorporation, Garden Enterprises, Faasi International Corporation, Philhite GNS Incorporation, Global Resources for Outsource Workers Incorporation, Greenfields International Services Manpower Incorporation. Itong Greenfields na to, legit to, mga kagala, kasi meron akong katrabaho which is the same company, Greenfields siya. Greenfields ang agency niya. Sa alam ko niya sa ano yan eh, sa Malate, Maynila. Then nag-apply na ako diyan dati. Nagpasa ako ng requirements diyan. Isa yan sa mga hindi tumanggap ng employment certificate ko galing Korea kasi nga hindi raw ganoon ang employment certificate. Kahit na naka authentic siya ng government ng Korea, hindi pa rin nila tinanggap. So, yan, legit yan, guys. I Employ Services Corporation, YMA Human Resources Incorporation, Uniplan Employment, Sunergus Services Incorporations. Yan guys, legit din yan dahil dalawa ang kasama ko dyan sa trabaho ngayon, which is Sunergus sila. Hindi ko alam kung saan banda yan eh, pero Sunergus sila. And then Staff House International Resources Incorporation, Rice Manpower Services, PNI International Corporation, Farman Corporation, Manfield International Manpower Incorporation, Mitac Overseas Corporation, Site Medlink. Ito yung mga bagay sa mga nursing dyan, mga kagala. Sa mga naghahanap dyan ng trabaho papunta sa New Zealand, ayan, yung mga nursing, pwede kayo mag-apply dyan sa Orion Link Manpower. At ito pang isa, Mamoti Manpower Incorporation, mga kagala. At sa yan, mga gala, yung mga legit na agencies na pwede nyo apply yan. At pinapaalala ko lang sa inyo, mga kagala, hindi tayo magkakilala. Kayo'y tinutulungan ko lamang para kayo may idea kung saan kayo pwede mag-apply. Ngayon, nasa sa inyo na yan kung itutuloy nyo yung mga agency na yan at huwag kayo magpapaloko sa mga fixer. Yan ang importante dyan dahil Mahirap na kapag kayo naloko, malaki, malaking pera mawawala sa inyo, mga kagala. At kung itatanong nyo kung ano ang agency ko, wala na dyan kasi pinasara na yan gawa ng marami nagreklamo, gawa ng malaki na, malaki ang kanilang placement fee dati, mga kagala. So ipinasara ng POEA yan kaya hindi na sila nakapagpaalis papunta New Zealand, mga kagala. So ayan, good luck na lang sa inyo, mga kagala, and then see you on my next video. Then mag-comment lang kayo dyan kung ano yung mga gusto nyo i-comment dyan. Makikita ko yan and then pag-uusapan natin sa susunod nating video, mga kagala. Maraming maraming masalamat, mga kagala, and see you in my next vlog.